Hi guys! Naghahanap ka ba ng quality and affordable eyeglasses? Dito lang yan sa O O S Optics Enterprises located at Quiapo, Manila sa likod ng Emerald Circle, Avenida. Kung hindi mo pa napanood yung previous video ko about dito, talaga namang murang-mura siya guys hanggang ngayon. Yung complete package ng eyeglasses dito guys ranging from four hundred fifty pesos to one thousand five hundred depende sa frame na mapipili nyo. Itong mga complete package eyeglasses nila guys ay meron na siyang free check-up, frame, may mga grado na, and meron ding mga multi-coated lenses ranging from seven hundred to one thousand pesos. And then yung may transition guys na parang nagiging shades yung salamin nyo ay nasa one thousand five hundred lang, complete package na yon. Pero depende pa rin yun guys sa frame na mapipili nyo kasi may mga branded frames sila dito. Pero ako hindi naman branded yung napipili kong frame. At masasabi kong quality talaga siya kasi tumatagal. Sobrang dami yung option dito guys, from prices at mga brand ng frames. Sulit na sulit na, diba? So talagang marirecommend ko yung shop na to. At meron silang mga doctor dito guys to check your eyes kung tumaas na ba yung grado nyo o bumaba na yung grado nyo, kung meron kayo astigmatism. Talagang i-check nila yung mga mata nyo at meron silang record nun. Kaya kung babalik-balik kayo dito every year, makikita nyo yung progress ng mata nyo. Kung bumababa, lumalabo, o tumataas yung mga grado ng mata nyo. Ang nagustuhan ko dito guys, since twenty fifteen na nagpagawa ako dito, talagang mabilis yung paggawa nila. Less than an hour lang guys, meron ka ng salamin. Minsan nga wala pang thirty minutes eh, pag wala silang ginagawa. O diba, san ka pa? Try nyo bumisita dito guys kasi talagang marirecommend ko sa inyo to. Charan! Ito na yung salamin ko. Ayan, napili ko yung may transition na parang nagiging shades siya. O diba, kabo? one five lang, ang ganda na ng salamin ko. Sulit diba? Ayun lang guys, thank you so much for watching. Please do like and subscribe. Bye!